Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol nyo, Piling Pogi. So may tips ako sa inyo guys kung paano kayo mapansin ni algorithm at magba-viral ang mga video nyo. So, ang una nyong gawin guys ay mag-upload lang kayo ng mga original video. Okay? At syempre, yung mga dumadaan sa wall nyo ng mga kapwa nyo content creator ay mag-engage kayo. Dahil sa pamamagitan yan ay mapansin kayo ni algorithm at siya na ang bahalang magpakalat sa mga video nyo at magba-viral na ito. So guys, huwag po nating ugaliin na magkuha ng ibang video sa mga ibang content creator at i-upload nyo sa inyong mga Facebook. So, sobrang higpit ngayon ni Meta guys, maridetect pa rin yan kahit ano pang gawin yung edit yan guys, maridetect pa rin niya yan guys. Kaya, ang gawin nyo guys, ang payo ko lang sa inyo, ay gumawa po kayo ng mga original video nyo. Okay lang kahit mabagal yung pag-angat nyo, ang mahalaga ay sa inyo mismo yung mga video nyo para hindi kayo magkaroon ng mga violation at hindi kayo magkaproblema. At syempre, hindi masayang yung mga pinaghirapan nyo. Yan. So, dapat lang guys ay hindi lang original video ah. Kailangan nyo rin mag-upload ng mga engaging video, entertainment video. Yun bang tipong mapa gusto talagang panoorin ng mga tao kung ano ba talaga ang laman ng video nyo. At syempre, bago kayo mag-upload, eh, pag-isipan nyo yung mga ilalagay nyong title. Hindi lang basta title yung ilagay nyo. At saka syempre yung description na din. Okay? So guys, yan lang guys, sana nakatulong at sana mag-viral na ang mga video nyo at mafans, mapansin na kayo ni algorithm. Okay?